Kung minsan kapag humuhukay ang mga tao ng balon, ay bigla na lang may bubulwak na tubig paibabaw at nagiging isang natural fountain. Well, tinatawag nila itong artesian well, kung saan ay nangyayari ang tinatawag na aquifer under pressure. Dahil sa biglaang pagkabutas ng lupa kung saan nilalagyan nila ito ng hangin upang bumulwak ang tubig paitaas. At ang ilang purpose ng ganito ay para malinis ang tubig mula sa hinuhukay na balon. Hindi maaaring maikli lamang ang gamit na makapal na hose, kundi ay may haba dapat na nasa isang daang metro o hihigit pa. Dahil bukod sa malalim ang hinuhukay na balon, ay kailangan din nilang lumayo ng ilang metro para iwas disgrasya. Kaya kapag ready na ay masasaksihan na ang nakakabilib na fountain mula dito. Hindi lang yan, dahil bukod sa gumagamit sila ng pressure para umangat ang tubig, ay meron ding ilan na natural na bumubulwak ang tubig mula sa balon.